differences. Pero nang pasok today kasi suspended ang klase. Wala, wala oh, ko no, nag-pray. No, no, pray ka muna, be. Heavenly Father, be. Sige na, be. Pray sa muna. Pray ka muna. Pray first. Hindi, put it there. Put it there first. Pray ka muna. Sige na. Lord. Heavenly Father. Heavenly Father. Or, the mighty name. Very good. Kain sa daw siya. Tapos ito yung sa amin. ulit tayo guys. Karenderia para makakain tayo ng ano. Sabaw, sababoy. Pero sabaw lang yan. Hingi ako ng sabaw. Kasi ito manok. No. Give mo si ate isa dyan. Marami yan. Imobos yan. Ito naman yung sa akin. Hmm. Karinderia is real. Love, love. Kain kanin. Bagay anak kan nito karang. Hmm. Ito, sabaw ka. Kasi may baboy yan. Na sustansya yan. May pork siya. Hmm. ma hmm. Ah, wala pa ganin ano. Water na naman.

Bos mo na. Hmm, ito mm, na. Very good si Eli. Very good. Very good. Thank you, Nakain po tayo. Nakmaan na to. Maan Nakmaa na to. Remember? Nakmaana to. Nakakain po. Nakakain po. Mm. Ito, eat mo na ng rice. Princess, not only the chicken. Eat rice. Mm. Put hair, put hair. Malaglag na naman yan. Put hair. Yan. Lili chicken. Magkakao ng rice. Very good. Yan ang gusto ko sa bata. Magkain ba para big? Mmm, mm yum. Sa akin, mm. -hmm. Tag-40 ang serve nito, guys. Isang chicken. Mahal ang manok, 30. Chiklito. Mahal, ganun talaga. Isang ulam, 100 na. May mm. harap dito ulam na si Filipe, nagidaan na. Mmm. Kiriti lang. Yung masama, naitman, masyado din ang manok. No? Hindi malaki man din. Nga, bigyan aku ako ng lang sa akin na. Paliho ko na. Hmm. Princess, eat. Yes, Oh. Karam, karam. ya tama na yan, tama na Very good. Anak, bakain. Para maglaki. Okay. Yung hina-hina mo magkain. Yummy. Okay. Yummy. Yummy. Wow, si ngin, <tipunyuknya> mm. nah. nah, nah, dari kucing princess ini enggak Ini enam versi Yap, chicken. Masih kena. chicken Up, your feet. Pagyan. I saw you. Sorry po, ma'am. Say sorry to mommy. Sorry, ma'am. Hmm. I saw you, ma'am. I saw you. Ah, put down head. your feet. I saw you, hair. Hindi ba natapos ang aking naglinis sa wakapon? Hindi na nabuhay ang mga flower dyan. Dahil si, ano na Dina. Laki na ang aking rambutan. Where's my flower? Ma, oh. My flower, oh. Yeah. Yan. Oh, what's this? Naguna ko, wala pa na tapos. natapos. Kay Ila, tingnan mo, tinatanong naman yan. <laughs> Bulaklak daw. Child daw siya,